Follower ko. Happy Tuesday sa inyo mga idol. Ito mga idol, may isang project tayo rito. Kaka-deliver lang ng gutter ngayon. Ito yung tinatawag natin mga idol na 35 degree. Kumbaga sa downspout, 1/8 bend. Ayan. Kaya kung mapapansin nyo mga idol, ngayon nakakabit na kami ng isang gutter. Ngayon dudugtungan to. Ikakanto ko to mga idol. I-share ko na naman sa inyo. Kung mapapansin nyo mga idol. Ayan. Anong sukat boss? Ayun na, 165 sa centimeter mga idol. Oh, 65 inches. Oh, 165 centimeter. Ito mga idol. May ginawa akong pattern mga idol kung mapapansin niyo. Itong pattern mga idol, ito yung kamukha nung pasya ng pasya board. At ipapattern ko ito mga idol, mapapansin nyo. Ayan na. Oh, lapat. Mapapansin nyo. Pag kumuha kayo ng 35 degree mga idol, pag nanganganto kayo, pag walang andamyo, kung mapapansin nyo, may project na mahirap magtayo ng andamyo, ito lang gagawin nyo mga idol. Mapapansin nyo. Isishare ko na naman sa inyo ito mga idol. Gagawa kayo ng pattern, tapos ngayon bababa ka na lang, saka na lang igagawa yung sa ipapattern mo sa hardiflex o anumang plywood. Okay mga idol, baba tayo. Ito mga idol, tutok mo boss. Ito yung pattern natin sa sanipa mga idol, para makuha natin yung sukat ng 35 degree. Ito ipapattern ko mga idol. Papattern ko sa hardiflex na sanipa. Okay, nakuha ko na. Ayun, paano pa para maikanto mga idol, ito yung technique. Share ko na naman sa inyo mga idol. Dahil ito yung idol nyo na hindi maramot. Okay, ang flooring nito mga idol, mapapansin mo, ayan. Pakita mo boss, ayan. Ang flooring nito ay 4 pulgada. Ito mga idol, kukuha ka ng 4 pulgada. Dahil pattern nga ang tawag nito. Ayan. Kahit sinong latero, mga veteranong latero, ginagawa to. Yung mga baguhan nating latero, isishare ko to sa inyo. Dahil yun ang gusto ni idol na, ayan, nakakuha ako ng 4 pulgada. Ito naman sa kabila, kuha ka rin ng 4 pulgada mga idol. Ayan. Guhitan mo. Ito yung paggawa ng pattern mga idol sa 35 degree para kayo, halimbawa manganganto kayo sa taas, mahirap magdukot-dukot sa taas, kakanto nyo sa baba. Ito. Tingnan nyo mga idol, ang victory nito, yung sa sanipa ng gutter at saka sa uno ng gutter, susukat, guguhitan ko mga idol. Ayan, mapapansin nyo.
Okay. Ito na yung 35 degree na tinatawag. Ngayon idol, kung mapapansin nyo, yan. Kukunin mo yung pinakabuka. Mapapansin nyo mga idol yan. Kinuha ko na yung buka. Kukunin ko rin yung buka sa kabila. Ganito po ako kumuha ng kanto ng gutter mga idol. Mapapansin nyo mga idol. Ayan na. Ayan na. Kailangan pumarehas yan. Titingnan natin mga idol. Okay, pumarehas. Oh. Ito na, yan na yung kanto mga idol. Mapapansin nyo, ayan. Kung mapapansin nyo, iguguhit ko dun sa gutter. Sisilipin ko na naman to mga idol. Oh. Okay. Parehas. Ito na yung kanto ng gutter. Ginuhit ko dito sa sanipa para makuha ko yung kanto ng gutter ng 35 degree. Ngayon, ikakanto natin sa mismong gutter. Okay. Focus ka rito, boss. Kabila. Okay. Happy tuesday sa inyo mga idol. Tutok mo, boss. Ito, ang sukat natin kanina mga idol ay 165. Kunin natin yung sinasabi nila na ano, may nagbigay sa akin kagabi mga idol na mga isang followers ko na susubok natin mga idol kung maganda. Okay. Ito na yung sukat mga idol. Hindi bali tumagal ang vlog natin boss. Kahit 30 minutes, walang problema. Ayan o. 165. Kung ganda. Kukunin natin yung 165 mga idol. Okay, nakuha ko na. Kita mo boss? Yan. Ngayon, yung tinutukoy natin na yung kanto nito, ayan, papakita natin dyan. Yan, yan, yan. Para makita ng mga idol natin. Yan. Ito, yung tinutukoy ko sa inyo mga idol, ginuhitan ko sa eskwela. Ayan. Kung mapapansin nyo, ayan ah. Ayan. Ang sukat niyan ay 1 in 3/4 halos. Yan. Ngayon, ibibigay mo rito 1 in 3/4. Okay. 1 in 3/4. Guguhitan mo to. Abanti ka lang mga idol dahil ito yung likod ng sanipa. Okay. Ngayon, kukuha ka rin sa moldura mga idol kung mapapansin nyo. Ayusin mo sabi. Kukuha ka sa moldura na 165 din. Ito dito sa galing sa puwet, sa flooring hanggang dito sa moldura, nagtapat yan. Ngayon, ang buka nito mga idol as in ay 3 in 3/4. Yan. 3 in 3/4 mga idol. Ngayon, sisilipin natin. Doon ka boss.
Okay, sisilipin ko mga idol. Ito na yung kanto mga idol. Pansinin nyo mga idol. Yung kanto na to at saka yung kanto nito, nagtagpo. Okay, guguhit ko lang to mga idol. Papansinin nyo. Nakuha mo, boss? Ngayon, iiskulahin mo to pataas. Iskulahin mo rin itong pataas. Pababa. Oh, wag mo nang galawin yan dahil yan. Okay. Ito rin. Ngayon, pag binali ko itong mga idol, alanganin. Pangit tingnan sa taas na kailangan idudugtong mo rin isa. Ngayon, ang kadugtong nito mga idol, ito yun. Mga boss, para makita ng mga idol natin. Ito mga idol. Ang kadugtong naman nito mga idol, ayan, ano natin, i-convert natin doon sa isang gutter na buo. Ngayon, kinuha ko yung mismong kanto nito mga idol, ito na yun. Ayan. Okay. Ngayon, kukunin ko rin yung 1 in 3/4. Okay. Ngayon, sisilipin mo na naman ito mga idol, kung mapapansin nyo. Sisilipin ko na naman to. Okay. Silip na. Guguhitan mo na lang to mga idol. Handa mo na ang barina natin mga idol. O, ito na yung 35 degree. Ito, naguhitan ko na itong kabila. Naguhitan ko na. Ngayon, gugupitin natin ito mga idol. Kaya plies. Unahin muna natin itong isa. Nasira yung gunting natin boss sa 0.6. Ha? Nasira yung gunting natin sa 0.6.
Kabilain natin. Kahit abutin ng mga 30 minutes yun, boss. Yun yung tinutukoy nyo mga idol sa akin na magkanto ako ng 35 degree. Ngayon, nagkataon ng mga idol, box gutter, Banawe type, yun yun. Ngayon, walang, ano yan, madalas po talaga dito sa Rizal mga idol eh, ang ginagamit ay box type na gutter. I-share ko na naman to sa inyo mga idol para tayo po eh matuto po sa tinatawag nating kantumisa na 35 degree o 45 degree. Pansin niyo mga idol kung paano ko ginawa. Pinakita ko sa inyo sa may sanipa. Pag halimbawa wala kayong andamyo mga idol, gano'n lang gagawin nyo. Matutunan at matutunan nyo mga idol kasi may mga sukat. Depende naman dun sa laki ng gutter. Depende naman sa flooring. Apply sa idol. 35 degree naman ang tawag nito. Hindi 45. Pansinin niyo mga idol kung paano ko ginagawa. Malay mo mga idol, mga follower, mga construction worker. Inuulit ko po yung nakaraan na vlog ko na kahit papaano makakatulong po ako sa inyo sa pamagitan ng content ko. Dahil yan ang hangad ni idol na makatulong sa kapwa ko Pilipino. Ito, ayos na ito mga idol. Ito, plain lang to mga idol. Plain lang abang nito para mairibit natin. Ito lang po sa Constellation Angono Rizal mga idol. Project na to kay Sir Boboy Forman. Yan.
Happy Martes sa inyo mga idol, mga follower. Good morning po sa inyo. Akin na yung gunting na ano, may tainga, may tainga. Nasira yung gunting namin mga idol, yung mga bago kong binili na gunting sa 0.6 na stainless. Tsaka yung yero na 0.6. Nasira. Ganun talaga, makakatapat tayo sa mga project na mga kapal. So, malapit na mga idol. Mga idol, babarinahan na lang to. Mayroon ngang nag-comment sa akin mga idol. Isang baser, bastos. Baho raw ng dumi ko. Kala niya. So, di naman niya nakikita yung dumi ko. Nag-comment siya ng bastos na comment. Wala siyang magawa sa buhay. Hindi ko naman siya kilala. Naninira lang ng kapwa manggagawa. Ito mga idol. Tapos, may tubo. Dito ka boss, dito, dito. Ito mga idol. Ito na yung 35 degree. Ano ba rin na? Doon ka sa kabila. Tapos hawakan mo. Baba mo yung barina. Dito, dito, dito. Dito isang kamay mo. Dito isang kamay mo. Tuturuan kita. Yan. Okay. Kasi babarinahan ko yan. Ito mga idol ha. Ito na yung kinanto natin ngayon. Babarinahan ko ng mga idol. Hindi maaaring hindi magtatagpo yan mga idol kasi may pattern doon sa sayo pa. Ito yung pinakamabilis na kanto mga idol dahil ayan, ganun mo. Dahil tinuturo ko po sa inyo. Ayan.
Ito mga idol, malapit na. Napakasimple lang. Oh, huwag kang matataranta. Vlog lang tayo. Napakasimple lang po mga idol sa 35 degree. Huwag kayong, pag nahirapan kayo mga idol, i-comment nyo sa akin. Mag-comment kayo sa messenger. Sasagutin ko po kayo kung paano yung pagkanto ng 35 degree. Pero kung mapapansin nyo mga idol, ayos na. Doon lang po ang pagkanto ng 35 degree na tinutukoy. Okay, engrapin natin yung flooring. Ganun mo. Lagay mo ng kahoy doon para hindi maggasgas yung flooring. Lapag mo. Lapag mo lang. O, ito mga idol. Pakita mo.
Flat screw, pre.
Flat screw. Dumi na martilyo natin, putik. Ayan ang bakal ko. Pakita mo. Pakita mo, pakita, hawakan mo. Hawakan mo. Huwag kang mahiya sa vlog. Kasama ka talaga. Ito mga idol, ito yung pang ano ko sa flooring. Okay, sa pintura.
Ito mapapansin nyo mga idol. Focus mo idol. Ayan. Ayan, yun yan. Yung pintura namin kasi yung materialis nito, yun yun. Ngayon, doon din na nakukuha dito sa Union. Umu-order din po kami para parehas ang kulay nung pang-retouch. O, baka naman, yun yun. Biro lang. Pero kung totohanin, mas maganda. Ito mga idol. Yan. Retouch natin. O, tignan mo, magkaparehas ang kulay mga idol kasi yun yun yung touch sa paint natin. Yan. Okay. Yan. Okay, thank you. God bless mga idol. Good morning po sa inyo. Shout out sa lahat ng mga idol ko at mga follower ko at mga construction worker. Maraming salamat sa mga suporta niyo sa akin. God bless you to all. Thank you. God bless. Ito mga idol. Yan ang 35 degree. Okay, thank you.
Lapag mo nga, pre.
Ganda lang. Ayan mga idol. Mapapansin nyo. Yan. Okay mga idol, maraming salamat sa mga suporta nyo sa akin. Thank you, God bless.